Ikaw ba ay isang rider na sawa na sa pangangamote? Gusto mo na ng hayahay na buhay sa pagra-ride? Ay, gusto mo na ng low maintenance at budget friendly na pangharabas?
Sana all.
Siyempre, Yamaha yan. Yamaha yan. Hindi natin kakabitan ng sidecar yan. Popormahan natin yan. Ito nga pala yung bagong-bagong Yamaha Y T X si paring Jesus Tagliso. Kakakuha niya lang yan. Fresh from the casa. Sumugod pa siya sa ulanan para lang rekta na agad dito sa shop. Kasi popormahan na agad natin to eh. Papalitan natin yung Jejemon niyang manobela. Pangit eh, parang McDonald's eh. Then yung tapalodo niya, papalitan na rin natin ng ganun. Yung medyo classic, classic looking. Then the rest, madali na yon kasi umorder na naman siya sa Shopee ng mga iba pang accessories. Pero sa ngayon, unahin muna natin yung mga ano, mga meron tayo. Then uh, pangdagdag forma na rin. So yun nga, bakit ano, bakit uh, Y T X yung kinuha ni paring Jesus? Kasi galing to sa ano eh, galing sa pare sa mga sports bike, sa scooter. Pero ngayon, siyempre, matatawag mo na influencer ka talaga pag naka-influensya ka <laughs> ng kapwa mo rider. Ayun o, na-influensyan siya na kumuha rin ng Y T X natin. Katulad ng motor natin. Ito yung pangarabas ko talaga. Hindi naman sa pagmamayabang, naiikot na niya ng buong norte.
Sana all.
Vigan, Laoag, Pagudpud, Aparri, Santa Ana, Cagayan, Tuguegarao, whatever. Then, sa South, naibiyahe ko na rin ng South. Magti three years na sa akin yan. Sobrang solid yung motor na yan. Sobrang solid itong Yamaha Y T X na to.
Ang galing! Ang galing!
Ayan no, ganda ng forma niya. Ganda rin pala ng pagkakablo niya. Ganda rin ng pagkakablo niya eh. Ah, bigyan ko kayo na ano, konting specs lang sa motor na to. Ah, one two five c c, air-cooled, then carbureted type pa siya, C D I. Napaka-basic ng maintenance nito, di kadena. So, kung galing kayo sa mga scooter, <laughs> na alam niyo naman na napaka-maintenance pag scooter. Ito, wala kayong iintindihin dito paglipas sa mga ilang taon. Change oil, change oil lang kayo. Then kung sa pangharabas naman, kahit dalhin nyo to sa bundok. Tested ko na tong Yamaha Y T X na to. Dinala ko na to sa mga ano, sa mga off-road na lugar, sa ilog, sa baha, pwede nyo rin ilusong yan. So wala kayong iintindihin sakit ng ulo dito. Siyempre, Yamaha pa to. Alam naman natin, pagdating sa mga motorsiklo, pag sinabing Yamaha, napakatibay nito. Napakatipid nga din pala sa gas nito, sobrang tipid niya. Kung iwawalwal mo siya, siguro magpo forty K P L ka. Walwal na yon ha. Pero kung takbong uh, chill ka lang, tipid, kaya to hanggang sixty K P L. Tested ko na to, tested ko na to, napakatipid nito. Sobrang tipid niya sa gasolina. Sa tibay at sa tibay lang, naku po. Kahit magbanggaan kayo ng mga ibang motor, <laughs> hindi mawawasak basta to. Yung mga shock nito, napaka-solid. Mga lubak, wala, tatawanan lang nito, mga lubak sa Pilipinas. <laughs> Sa speed, one two five c c to, hindi na masama. Tumatakbo din to ng one hundred K P H. Hindi na masama yon. Matuli na yun kung tutuusin. Pero kung ano, speed lang, sakto na to. Tapos na tayo sa pangangamote. Kailangan natin reliable na motor. Tsaka pambaragan talaga sa klase ng kalsada dito sa atin, sa Pilipinas. Nako po.
Bahala ka sa buhay mo.
May sasuggest ko sa inyo ha, mga karayda natin na sawa na sa pangangamote, gusto ng matibay na motor, gusto ng tipid sa gas, low maintenance, name it. Nandito na sa Yamaha Y T X one two five. <laughs> One down. You know, di ba? Real quick. Naging classic looks agad, oh. Napakaangas, oh. Napakaangas. Ayun, oh. Di ba? Palitan na agad natin siya ng tapalodo, tapos fork cover, and then handlebar na classic din. Then may top box pa agad yan. Oh, konti na lang, crash guard na lang, mga ilaw din, hand guard, konti na lang. Pero ito yung initial na ginawa ni paring Jesus dito sa ano, sa Y T X niya. Napakaangas, napakatindi.